No, pasok. Yeah, nice one! Shot na, shot na, shot na, shot na. Bravo, board!
Ay, galing.
Bravo, pasok mo.
Saka na naman dumayo.
Ha?
Saka na naman dumayo.
Namiss ko mag-basketball. Medyo matagal-tagal na rin eh.
Ano, idol? Kaya ba ng 5v5?
Ha?
5v5.
Anong tanong mo?
Limahan, kaya ba?
Kaya.
Maghahamon ka na naman. Ang lakas na naman ng loob mo.
Hindi, magkakampi nga kami.
Ha?
Magkakampi kami.
Ah, magkakampi na kayo ngayon.
Tinatanong niya kung kaya ko pa daw ba. Parang wala yatang tiwala sa akin to. Ilang tres gusto mo?
Tirahin mo lahat.
Tirahin ko lahat. Di ko kaya yan. <laughs> Dami.
Nadala na to kaya nagsabi ng kampi kayo.
Oo. Kaya
Nadala ka na ba?
Hindi kasi magawa. Pares kaming white, oh. Actually, black yan.
Ah.
Pero nakita ko white.
kumakampi na siya. Ayaw na niya eh. Medyo nadala na. O sige, tara. Laruin natin sila. Bago laruin ng iba. Mukhang kwine-question niya kung kaya makipagsabayan ng mga babae sa lalaki pagdating sa basketball. So dito natin ipakita. Teka, may 2 buwan na ako walang laro. Kailangan ng stretching. Baka umiyak ako bukas.
Ikaw lang babae? Yan mga kampi mo, mga lalaki.
Pagka basketball kasi, walang lalaki, walang babae. Pag nangati ka sa bola, shoot at isushoot mo talaga. Pero syempre, hindi tayo masyadong makikipagkaldagan. Masakit to. <laughs> Baka kanina maliksi sila, ngayon hindi sila makapaglaro kasi pasok na daw ako.
So, papasok ka na? Okay, pasok ka na.
Kala ko kakampi kita.
Pasok ka na. Uy, huwag mong pahiyain yung ano, nag-aya sa'yo, ah.
Ano ka ba? Nag-aya-aya.
Mamaya, mukhang mga banat yan, oh. Mga banat na banat sa laro, oh.
Nag-aya, tapos kalabang ko siya. Alam na nito kung saan siya pupunta. Sige, pasok! O, di ba ang galing nila?
Nice assist!
Tatrabaho na lang ako.
No, pasok. Yeah, nice one!
Na!
Shot na, shot na, shot na, shot na. Bravo, board.
Ay, galing!
Back boy runs.
Bravo, pasok mo.
Pasok!
Shot, shot. Shot, shot.